Hello mga buddy, welcome back again to my channel. So sa mga buddy ko dyan ang palaging nakasubaybay sa aking uh, mga videos ay salamat po sa inyo. At huwag niyo po nga kalimutan na i-follow ang aking Facebook page at i-subscribe ang aking YouTube channel. At huwag niyo po nga skip yung mga ads na lumalabas sa aking videos kasi yan po yung sumasahod sa aming mga content creator. Salamat mga buddy! So for today's vlog mga buddy ay bibili tayo ng sasakyan. Yes, bibili tayo buddy. <laughs> Wala nang intro-intro ito buddy. Ito na yung ating uh, sasakyan na bibilin. Unit na ito buddy ay Hyundai Bongo. So yan buddy no, napakaganda niya buddy. Uh, four by two, second hand. Oh, second hand lang ang ating nabili buddy kasi di, di natin afford yung brand new char. Pero okay lang naman ito buddy. Ay check lang natin yung kanyang uh, mga kahimtang nito no. So kung okay pa ba to. So before kayo bibili ng mga second hand ng mga unit ay check nyo palagi yung, especially yung mga engine buddy, mga chassis ganyan. So dito naman sa loob buddy ay yan. No, napakaganda pa buddy, hindi pa butas-butas yung kanyang uh, upuan. Saka yung aircon niya ay function pa, aircon. Function function pa yan buddy. At yung uh, power windows niya, naka power windows na ito buddy, function pa rin. So yan yung uh, kagandahan nito buddy. At uh, makintab pa siya buddy. Kasi ang may-ari dito buddy ay seaman. No? Madalas lang nila itong ginagamit no. So pag ano lang, pag, pag nakauwi lang siya dito sa Pinas, dito lang nila ito gagamitin kasi yung uh, asawa niya ay hindi rin marunong mag-drive. So palagi lang itong nakatambay. Kung kaya't ay uh, kanila itong binenta kasi walang gamit. So nandito lang. So bibilhin natin buddy pang gamit natin hakot sa farm natin no. So may meron tayong uh, mahakutin doon, especially kapag nag-harvest na or ano pa, mahakot-hakutin buddy, ay pwede natin itong gamitin. So maganda pa yung andar buddy oh. Goods pa niya. Ilong pag maginaw.
Okay na niya, buwan na siguro niyo pagmudagan. <laughs>
Ayos na eh.
Ah.
So ayun buddy, ay napakaganda pa nung andar ng makina buddy no. So goods, goods yung makina buddy. Uh, tinest drive namin ito kanina buddy. So, maganda naman yung kanyang cambio no. So ano, uh, malambot lang i-change gear. At saka yung manubela, madali lang siyang iliko. At saka function din lahat ng mga ano, mga signal lights, turning lights, ganyan, aircon, function. So swerte tayo sa unit na to buddy. Maganda buddy, uh, good as new. So ang asking price ng seller nito buddy ay nasa three hundred fifty thousand. So medyo may kamahalan ito buddy no. So tinawaran namin buddy three hundred K. So hindi na siya pumayag kasi masyado na daw yung malaki kasi uh, meron pa siyang bibigyan ng komisyon. So sabi niya three ten lang daw. So okay na lang kami kay kasi oh, yun, merong komisyon talaga yung nag-deal sa amin dito buddy no. Ganyan talaga yung ano dito, merong mga dealer. So three hundred ten thousand final na yun buddy.
At saka buddy, huwag niyo rin uh, kalimutan buddy, kapag ay bumili kayo ng mga second hand na mga sasakyan, ay yung mga O R at C R, mga important documents noon, mga deed of sale. Sale. <laughs> So yan, i-secure niyan buddy. Dapat uh, yeah, pag uh, nagrehistro kayo sa, uh, dapat sa inyo ng pangalan, no? O, mag, ano kayo, uh, mag-register, merong O R C R tsaka ano, deed of sale para ma-register yan sa inyong pangalan. Ayan ba din, no? At yan, kung kuan, i-check niyo rin yung ano, yung oil, yung langis niya. Kung konti na ba, need pa ito change oil. Pero ito sa case na to ba di, ay kailangan talaga itong i-change oil kasi uh, nakatambay ito halos mga ilang ilang tao na ito nandito pa. So dapat natin itong i-change oil para makondisyon yung kanyang mga makina. At uh, saka yung coolant niya, uh, ting tingnan nyo rin. Baka ano, konti na, lagyan nyo pa ba di. Tsaka yung mga filter ba di, kapag ay nagpa-change oil kayo, palitan nyo rin yung mga filter niya, oil and uh, yung filters, fuel filter. So yun, dapat yung palitan ba di. Tsaka dito din ba di, mga tools niya, no? So mga jackhammer, uh, tie wrench, at saka yung mga reserva ba di, nga ligid, mga gulong. So dapat ay nandyan yan ba di, no? Oh, huwag niyo lang kalimutan, dapat ay obligado na ibigay niya ng seller kapag ganyan ba di. Sa inyo na yan kasi uh, sa iyo na yung ano, unit na yan, no? So tapos na namin itong binayaran ba di. Ayan, amin na to ba talaga ba di?
Ayo.
Yan.
Isa rin yabi ra ba na, dumilain, isa rin pada.
Isa ra bitaw gihatag.
Oh, di kuan day, nang duplicate.
Oh, way duplicate na siya. Naiyabi diha isa pero dili man na.
Nay, give appeal nila ani pero di man uso.
Na dili na diha ra na nga yabi kay dili na siya.
Sibo.
Di man sibo. Dili sibo niya.
Ano?
Dili man na nakita na.
Wow.
Ah, apakan eh dito sa
Ah, kaulayan sa tiil.
Ito na ito.
Ah, <laughs> sabi ko.
Ano na?
Ah. Kung anon ka, kaulay ka tiil mo.
Hindi ba ka?
Kini para man ni recline na para pa taas glass.
Kim, na Kim. Hey.
Ja. Ja, sakay na.
Hmm. Kaya.
Ngayon, muli yan ta.
Ipangsyon, ipangsyon ba biya niya ang kanan ano?
Naman.
Radyo, radyo niya.
Oh, ay kaya alam. Hindi man. Ah. Okay. Da ya. Eh, salamat kayo. Ah.
Salamat.
<laughs> Nindot kayo na inyong kuwan. Kuha ng for sale.
Ah.
<laughs> Tara, salamat sa inyong uh, always full support. Ito yung Bongo Raptor. <laughs> Kia Bongo, nice kayo.
Ah, ulit na, ulit na.
Kapit sa Carmen kanina. So napakaganda niya pa din na ano. Oh, smooth yung andar niya. Na ano na, na check na namin ang mga engine nito. So nga before kayo uh, bumili ng nito mga second hand na mga unit ay uh, i-check muna yung mga engine lahat, uh, yung lahat-lahat na pati. Tapos dito meron ng mga kasama na mga accessories. So okay pa naman, uh, good as new. So meron lang konting mga ano uh, discoloration sa pintal, meron din doon sa side yun. Uh, pero okay lang yan buddy. Uh, worth it, three hundred ten K ang bili namin dito. Hyundai Port Bongo Porter. So ayan, gamit natin ito sa sa farm natin, no. Napaganda pa din. So ayan, ha, tingnan nyo yung ano, dalan yo sa Bohol. So ngayon na uh, dito sa amin ba di mayroong uh, buhulop. Kaya tayo dapat ay mag ano lang tayo, uh, mag-ingat tayo sa pagmaniho. O yan, may mga loopers ba di. Yun. May ano dito ba di? Mga, ito yung aming uh, ayan, eh, mga atin itong ipa-check yung in, uh, oil niya dito ba di. Punta tayo doon sa uh, kas, ano bang kasa, ano, sa mga ano, talyer. Uh, check natin yung radiator niya tsaka yung oil. Lagyan ng oil para ma, ano, makita talaga natin yung kanyang loob.
So yan mga buddy, ay nandito na tayo sa talyer, no? Ah, sa Road Safe Care Car Care ang pangalan sa shop na to. Located in Barangay Poblacion Norte, Carmen, Bohol. So mga thirty minutes lang siguro yung biyahe namin galing sa yung uh, pinagbilhan namin sa Bongo natin. So yan buddy, pumunta kami dito para mag-change oil. Kasi sabi ko nung kanina na uh, itong uh, unit na to ay hindi masyadong ginagamit, no? Tsaka ba, pa, yung langis niya baka na ano na, na lagtok na sa ilalim. So tsaka meron ng mga ano, mga dumi. So mas maganda ba di ay atin itong i-change oil para makasure tayo, no? At saka pina ano, pinalinis ko rin yung uh, kanyang uh, radiator ba di. So sa kami, sabi na nga previous owner kanina na meron daw mga konting kalawang diyan sa radiator, no. So mas maganda ba di coolant yung ating ilagay. Dito na ba di? Ah, change oil natin ito ba di, no? So napakalaga talaga yung uh, change oil sa mga unit ba di, lalo, lalo na kapag ito ay natambay. Kasi nga ay para ma-achieve mo yung optimum performance niya. So ang gamit nating uh, oil dito ba di ay itong uh, Dilo Gold sa Caltex. So yan, pang heavy duty yan nga diesel engine ba di. So ang unit natin ba di ay nangailangan ng uh, six liters sa engine oil. So yan na yung ano, no, uh, radiator niya.
Uh, kinuha, diniray na yung tubig buddy at papalitan na yung coolant buddy para malamig yung engine natin. So yung langis buddy, six liters yung kailangan dito. Tsaka papalitan din natin ito ng ano buddy, nung ano bang tawag doon? Uh, oil filter. So yan, meron din silang shop dito buddy na pwede kang bumili at yung mga items na kailangan mo ay nandito na.
Di mo rin ano mo na?
So yung ating filter na bibilhin buddy ay model C three hundred six.
Kasi
So ayan, yan yung ipapalit natin doon buddy, no. So ang presyo nito buddy ay nagkakalaga ng seven hundred seventy-two. So wala pa yung ano <laughs> labor buddy, no. So napakamahal talaga buddy kapag ay meron kang sasakyan, butas talaga yung bulsa mo kapag ay eh, meron kang sasakyan na mga ano buddy, four wheels. So sa mga nagbabalak na mag magbumili ng four wheels dyan ay mag-isip-isip kayo. Ah, ano, dapat mo ay uh, meron kang sapat talaga na financing para uh, sa ganun ay ma-maintain mo yung maintenance sa iyong uh, unit, no. So yan buddy, pinalit na yung uh, uh, oil filter, no. Kaya napaka-importante yan buddy para masiguro talaga mo na malinis talaga yung langis na nasa loob, no, no? At saka buddy ay pinalitan ko rin ng fuel filter kasi sabi ng mekaniko buddy na every mag-change ka ng oil filter ay mag-change ka rin ng fuel filter para ay ito yung ang unit kasi ang unit na to buddy ay electronics.
Kaya pili na. Ah, pili na. Ikwinta ako na, boss.
Kapag ay meron nga diferensya diyan sa fuel filter ay magkaka magkaka-delete yan. So need talaga yung fuel filter buddy para hindi mapasukan ng mga alikabok yung ating uh, nasa ano diesel uh, sa tong ila, ilalim ba din, no? So yan buddy, ang ano dito, yung filter ay nagkakalaga ng ano one thousand one hundred seventy-six. So napaka expensive talaga buddy, oh. Ito yung uh, fuel filter nito buddy. So yan, kunting ganyan lang buddy ka laki nito buddy, no. So yan yung ano. So kabuuan buddy, gumastos ako ng three thousand one hundred ninety-eight. So ganito. Sa akin pa yung ano buddy, langis, yung ano, dilo, akin ba yon? So kung sumahin natin buddy, nasa five thousand. <laughs> So uh, kung ano buddy, kung uh, medyo short talaga tayo sa budget dito ay buslo talaga ang ating bulsa ng buti natin. Pero okay lang ito buddy kasi ito talaga yung uh, maintenance sa ating sasakyan. Hindi natin titipirin yung sasakyan para mabigyan naman tayo ng uh, uh, um, magandang performance ito, no. So yan yung uh, kagandahan buddy kapag ay uh, palagi mong i-maintain ang iyong sasakyan.
Ah, buddy, ah, tapos na itong uh, change oil, no. Tas, ah, na, Change oil, tas uh, i-change yung oil filter niya. Oil filter sa at saka yung fuel filter. So inano natin, no? Ayan ang inlisdan, i-change natin para sure na wala nga defect yung ating uh, ating unit ito, no. At saka uh, pinalinis din natin yung kanyang yung lalagyan ng coolant bitaw, yung bang tawag doon. So yun yung ating ano, kabayad tayo doon ng three thousand three thousand three hundred ba di. So dito yung resibo, pakita ko sa inyo mamaya. Ah, uh, malaki rin yung ano, yung charge kasi yung labor pa. So yun ba di? Ah, okay lang yan ba di kasi once a year lang naman yan na kanyang maintenance. So ayan o, ito yung ating unit. So napag, uh, napakaganda. At pagkatapos ng uh, change oil ba di, yung kanyang ano, hot dog ay lalong gumanda pa ba di. So yan yung uh, kagandahan ba di kapag uh, palaging uh, regular yung uh, i-change oil yung inyong mga sasakyan. So yan ba di, uh, so salamat sa uh, palaging suporta ninyo ba di, no? So yan, always uh, keep on watching my videos and huwag niyo pong uh, kalimutan na na ano i i-share yung aking videos sa iba at huwag niyo pong skip yung mga ads na lumalabas sa aking uh, mga videos. So yun buddy, uh, take care always. So see you in the next video. Bye bye.